I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending nga sa social media ang naging contract signing ng mga forever kapamilya tulad ng ating Donny Pangilinan na kung saan ay talagang hindi niya nga talaga nakakalimutang banggitin ang pangalan ng kanyang Belinda kahit nandyan pa itong kanyang Mami Maricel na talaga naman ang reaksyon ay sobrang saya nga sa ating couple. Narito nga guys ang video, sabay-sabay nating panoorin.
Thank you din, syempre sa pamilya ko and syempre kay Belle. Kasi malaking part din siya sa journey ko. And <laughs> And I'm just very happy na
At sa puso.
Kahit nga sa puso ni Donny ay talagang super special nga ito ang kanyang Belinda at talaga namang napapangiti nga habang binabanggit ang kanyang Think na kung saan ay sobrang happy talaga nitong ating Donny, lalong-lalo na nga si Mami Maricel na talagang handa nga sumuporta para sa ating couple. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na talaga namang abangers na nga ang lahat, lalong-lalo na at nalalapit na ang new series ng ating couple na How to Spot a Red Flag. Kaya stay tuned lang tayo for more update.